Good morning po mga ka-farmer. Dito po tayo ngayon sa may ano, sa bukid. Uh, nag ano ng ano, nagpi-prepare ng pagpupunla ng palay para po sa ano, pangtanim. Pinupunla muna nila para taniman. Ito po, wina-water pump. Pinapatubigan po. Yan po, pinuputik po muna nila bago taniman. Ito pong nagbubungka, nagpuputik dito eh, si John, ating ano, inaanak sa kasal. Bali, asawa po siya ng pamangkin ng asawa ko. Ito. Kailangan pong ano, putikin maigi para at saka kailangan po patag na patag para po pag nagpatubig, pantay po yung ano, pantay yung tubig. Dahil kasi pagka mayroong mataas-mataas, pagka pinatubigan, hindi po aabutin ng tubig yung ano, iba. Magiging busy na naman po mga ano, magiging busy na naman po kami mga magsasaka dito sa bukid. Kasi start na naman po ng ano, taniman ng palay. Yung iba po ginagawa sabog tanim.
Pero mas maganda po sana itong ano, tinanim dahil itutusok ng malalim. Kasi yung sabog tanim nasa ibabaw lang. Kaya lang minsan po wala na silang makuhang magtatanim ng ano, palay. Kaya po napipilitan na silang isabog. Ganyan po ang ano, trabaho dito sa bukid. Ito naman po ang aking ano, bayaw. Gumagawa ng pilapil para sa pagpupunlaan din ng palay. Mm. Binungka ng traktor pero hindi na ano, hindi masyadong maayos yung pagkaka-traktor niya. Pati yung pilapil na tamaan.
Ay, pagbago to siya.
Mm. Kailan niyo tataniman ito?
Ah.
Kailan niyo bubong ka ano, sasabugan ng palay?
Kaya nyo sunod ni Mayo siguro.
Mm.
Ah, kaya nyo sunod, wala dyan, inatay. Ito, kapag sunod ni Mayo.
Mm. Ganito po ang ano, yan oh, buntis yung ano, kambing. Alaga nitong mga ano, pamangkin ko tsaka bayaw. Dami. Ganito po ang ano, backyard dito sa amin, backyard farming. Hindi po katulad sa mga ibang ano na maramihan. Dito po sa isang bahay mayroong may alagang anim, pito, ganyan. Pinakamataas na po yung sampu. Maganda yung kambing, matataba sila. Siguro kapag uh, susunod na mga taon, mag-aalaga din ako ng kambing. Kapag po uh, maayos na po yung ano, kulungan na ginagawa ko.
Dito po, kukuha po ako ng mais. Ipapakain ko po sa ano, ipapakain ko po sa alaga kong manok. Gigilingin ko po. Gustong gusto rin ng mga ano, mga alaga kong manok, pato, at saka pabo. Nilalagyan ko po ng uh, darak at saka konting feeds para magiging ano po, semi-organic na po yung ano, mga hayop ko. Ganito lang po. Ah. Ito po, ipapakain ko dito sa baka na baka ng pamangkin ko. Hindi pa po dumarating yung ano. Kaya pansamantala, bigyan ko muna sila ng makakain nila.
Nagsawa na rin po sila sa ano, sa mais. Dahon na lang yung kinakain nila. Hindi na nila kinakain yung puno. Dapat po dito, ano, mayroon sana silang gilingan bago gagawin na lang na silage para ma-stock ng matagal. Yan po mga ano, kaibahan ng mga maliliit na farmer kaysa doon po sa malalaking farmer. Sa malalaking farmer po, halos walang masayang dahil maparaan sila. Ginigiling po nila bago nilalagay sa mga ano, plastic na may sako na hindi siya sisingaw bago tatalian nila ng mabuti para po ang labas niya parang ano, buro. Dito po ito sayang, namulaklak na po yung mga mais. Ibig sabihin po medyo nagkakaedad na at saka uh, inano-ano na yung sadya pong itinanim po ito para sa mga alaga niyang hayop lang. Kaya po tingnan niyo po yung ano, isinabog lang yung mais, dikit-dikit po siya, walang linya. Kaya pagka namunga po ito, kung mamunga man, maliliit. Kasi dikit-dikit. Ito naman po yung tanim ng pamangkin ko na ano, pabunga. Yan po, may mga bunga na. Maganda po yung ano. Yan. Maluwag po ito. Hanggang doon sa gawing taas. Masipag din po yung pamangkin ko. Kapag po umagang umaga, namamasada ng tricycle. Pagka nakapasok na po yung mga eskwela, mga bandang alas diyes, nandito na po yun. Minsan po naggagamas dito sa maisa niya. Nililinis niya ng damo. Madiskarte din po siya.
Pagka mga bandang alas sais, mamamasada na po ng tricycle yun. Uuwi ng alas diyes. Uh, o alas diyes. Kapag po nakapasok na po yung mga eskwela at saka mga estudyante, yun po, mag-ano na siya. Dito naman po siya sa bukid. Ito po, kukuha na po ako ng ipapakain ko sa aking mga alagang manok. Pinipili ko lang po itong maliliit para po ano, hindi mahirap gilingin. Minsan po ang kinukuha ko yung ano, uh, dahon ng ipil-ipil. Yun po pinapakain ko sa aking mga alaga. Kasi po yung tanim kong Madre de Agua, namatay po yung iba. Dahil uh, yung mga alaga ko, tinatalon nila. No, inuubos yung lahat ng mga dahon na maabot nila. Tinutuka. Kaya po yun, nangamatay yung iba. Lalo na po yung mga pabo. Mga pabo, matataas po yung naaabot nila.
Mahahaba na nga po ang paa at saka liig. Minsan tinatalon pa nila. Kaya marami po akong tanim na Madre de Agua na ano, namatay. Inaalis ko po itong mga ano, tuyong dahon dahil hindi naman po ano, magigiling ito. Maliit lang po yung horsepower ng ginagamit kong motor. Kaya po hindi niya masyadong machop pagka ano, pupulupot lang po. Dapat po palang kinuha kong chopper, yung malaki-laki. Hindi ko akalain po na ano, dadami yung alaga ko na ano. Kasi kukunti lang po yung ano, alaga ko noon na manok, pato. Ngayong medyo dumadami na sila, kailangan ko po ng ano, marami-raming gigilingin. Kaya po nagigiling ako, ano, paunti-unti lang, hindi ko ma <clears throat> maramihan. Hindi katulad po ng ibang chopper na nakikita ko sa YouTube na yung buong puno ng saha ng saging isinusubo nila. Eh pagka yung gilingan ko, yung pong puno ng saging na kasing laki ng hita, inaapat ko pong hati yun. Dahil hindi niya kaya pagkabuo, titigil. Ganun po.
Hanggang dito na lang po mga ka-farmer. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po. Happy farming. Bye-bye.